May libreng kainan ng icecream. Dalawa. Namimigay. Ang galing. Ah, may. Ang gulo niya. May nagpapakain ng icecream, may nagpapakain din ng pagkain. Pero madalang bihira, ayun, oh. Merong pulis.
Labasan lang po yan.
Ha? Labasan. Saan ba pasok? Sa kabila? Walang yan. Labasan lang pala yun. Dito raw ang pasukan. <laughs> Over. Ang dami kasing tao. Grabe. Oh. Ang daming bantay. Oh. Ay, exit din. Exit din. Layo ng pasukan. Langya. Grabe. Dalawa exit. Ang layo. Doon ako papasok. Sus Ginoo. Daming tao.
Ayun o, mama,
Ano, mga natutulog. Mga kagabi pa yan, oh. Ay, exit pa rin to. Hindi pwede pumasok, kuya. Hindi pwede pumasok.
Halika na, Nay. Ikaw lang po. Senior ka na.
Salamat po. Ang layo ng nalakad ko. Ang galing. Dami, oh. Mga dito na sila natulog kagabi pa. Ate, nakapasok na sa simbahan ng ano? Wala pa? Nasaan pa?
Matagal pa po yan. Mga gabi.
Ah, gabi pa ang dating. Oh, kaya pala nakaabang sila. Wala pa sa simbahan. Ano, kapal ng tao, oh. Ang communion station, nasa labas. Communion station na, nasa labas na. Sa dami ng tao. Sa dami nagtitinda lang, oh. Mga labada.
Sa inyong bahay ay Pinoy pandikit lang ang kailangan. Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes.
Meron ng ano, ihian.
Sa kanya maroon, sa kanya dilaw.
Ano, pati baby kasama. Diyos ko.
Tapos po ng misa, ang pagwiwisik po ng banal na tubig ay gagawin sa labas po ng ating simbahan. Magsitayo na po ang lahat.
Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, kami nagsalo-salo sa banal na pakikinabang ay nakikiusap sa iyo na ang mga nasagip ng kahoy na krus na nagbibigay buhay ay iyong ihatid sa pagkabuhay sa kaluwalhatian, sapagkat ikaw ang Panginoon magpasawalang hanggan.
Amen.
Lahat tayo na nakakita kay Jesus, uuwing bago. May bago, may bagong pag-asa at may aasahang bago. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagbabasbas ng Poong Jesus Nazareno. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang lahat na may karamdaman, nahihirapan, may mga dalang imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan.
Amen.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na po ang ating pagdiriwang, humay taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno.
Salamat sa Diyos!
Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno!
Dapat bigyan nyo ng daan sa gitna para lahat mabasbas na. Paano makakarating dito? Basbas. Oh my God, ang init.
Yung magbabasbas po. Andun po sa Evangelista po. Sige yo, agos po kayo dyan, agos.
Lakad daw, lakad. Sa Evangelista.
Agos po lahat, agos, agos, agos.
Ah, doon sa may ano, sa gitna, doon sa may... Gitna yun eh. Paano makakalakad? Huwag lang magtulak ha, para hindi
Sa kabilang side do kayo. Andun na sa Evangelista po.
Ito, hindi makakarating.
Agos po kayo dyan, agos po kayo sa unahan po.
Sikip eh, hindi ko makakabasbas kanina.
Ay mga kapatid natin vendor dyan, huwag niyo muna harangan dyan.
Kanina maluwag eh.
Pasuyo yung mga vendor dyan sa gitna.
Vendor sa gitna, alis. Malayo ang gitna. Banda doon pa yun, no? Walang pala magbapas. Haraanin niyo muna itong may bata. Kaya
Ay kapatid, urong muna kayo dyan, urong, urong. Paano kayo makapalabas yan?
huwag kayo magsiksikan, tsaka
Kuya, yung vendor dyan, urong mo muna yan.
dapat may pulis
Sige, diretso tayo, diretso, diretso. Agos, agos. Oh, baranin niyo muna, emergency, oh, emergency, baranin niyo muna.
Meron na.
Emergency muna yan, emergency.
Huwag kayo manulak. Walang manunulak.
Sige, diretso tayo, diretso, diretso, Evangelista lahat.
Diretso lang lahat.
Sige, diretso tayo sa Evangelista po.
Yan, naabot din. Salamat sa Diyos.
Sige, lakad lang ho tayo, may magbabasbas ho dyan. Lakad lang ho, lakad, lakad.
Meron daw nagwisik.
Sige ho, sige ho. Lakad lang ho, lakad lang po, lakad. Agos lang ho tayo, agos, pa Evangelista. Huwag ho kayo manunulak ho, may mga tatanda ho dyan ho. Huwag kayo manulak po.
Oy, yung nasa likod, huwag matulak.
Sige ho, agos lang ho tayo, agos.
Salamat. Salamat po, Father. Naabot din.
Sige ho, medyo na, may magbabasbas ho sa inyo. Lakad lang ho tayo, agos lang ho tayo, agos. Sige po, sige po, sige po, agos lang ho, agos.
May baby, oh. Walang manunulak, may bata.
Ay, ito po, sa una, sa una, meron pa po sa una. Sige po.
Okay lang po, okay lang. Diretsong palabas na yan. Oy, dandan, huwag kayo manulak.
Kay manulak ate.
Nanunulak eh. Oo. Sige, makakalabas din tayo lahat.
Tayong lahat.
Sige, dahan-dahan. Maabot kayo, huwag ipitin yung ulo ko. Ba't pati ulo ko iniipit niyo? Ay, nako, kay naman na. Nagdilim. Nagdilim na. Ay, salamat po. Ay, salamat. Ayan, lumuwag-luwag na.